Kuryente ang may pinakamalaking ambag sa inflation ng Nueva Ecija noong nakaraang buwan ng Hunyo. Sa isinagawang press conference, inihayag ng Philippine Statistics Authority Nueva Ecija ang kanilang report noong nakaraang buwan ng Hunyo. Base sa report, ang commodity groups na may pinakamalaking ambag sa inflation nitong Hunyo 2024 ay ang housing, water, electricity, gas at other fuels na may 6.4 inflation at 22.2% share. Pangunahing nag-ambag sa inflation ng housing, water, gas, fuels ay ang kuryente na may 13.8% inflation. Ang inflation o pagtaas ng presyo ng serbisyo sa lalawigan ay bumagal sa antas na 5.9% ngayong Hunyo 2024. Noong Mayo 2024, inflation ay naitala sa antas na 6.4% kumpara sa 4.5% noong June 2023. Ang average inflation mula Enero hanggang Hunyo 2024 ay nasa 6.1%. Pangunahing dahilan ng mas mababang inflation ngayong Hunyo 2024 kaysa noong Mayo 2024 ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages sa antas na 9%. Ito ay may 53.6% na nagpapababa sa pangkalahatang inflation sa lalawigan. Ang pangunahing nag-ambag sa naturang inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mabilis na pagbagsak ng presyo ng bigas na may 21.4 inflation. Pangalawang dahilan ng mas mababang inflation rate nitong Hunyo 2024 kaysa noong Mayo 2024 ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng transportation. Ito ay nagtala ng 1% inflation at 21.9% share sa pagbaba ng pangkalahatang inflation sa lalawigan. Ang nag-ambag ng malaki sa pagbaba ng inflation ng transportation ay ang mga mabagal na pagtaas ng presyo ng gasolina na may 1.1% inflation. Pangatlong dahilan ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng clothing at footwear na nagtala ng inflation na 4.9% at 13% share sa pagbaba ng pangkalahatang inflation sa lalawigan. Ang nag-ambag ng malaki sa pagbaba ng inflation sa lalawigan ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng shoes at other footwear na mayroong 1.4 inflation. Pagdating sa antas ng overall inflation ngayong buwan ng Hunyo, ang pangunahing commodity group na nag-ambag ay ang food at non-alcoholic beverages na may 9% inflation at 60.2% share. Sa 13 commodity groups, anim ang nagpakita ng mas mabagal na pagtaas ng inflation. Ito ay ang mga sumusunod: food and non-alcoholic beverages na may 9%, transport na 1%, clothing at footwear na 4.9%, health 3.8%, recreation, sports and culture is 5%, personal care and miscellaneous ay 3.5%. Kasama si Jeff Gonzalez, Smile Sopetran III, para sa Balitang Unang Sigaw.